Ganito lang ang gawin mo kung nagpanggap na pato ang iyong motorsiklo nitong nagdaang bagyo. Isa itong lumubog na PCX pero umaandar. Gagamit tayo ng Extreme One The Rust Lubricant para matanggal natin yung mga natirang tubig o acid rain na nasa socket. Ganito lang ang gawin nyo. Esprehan nyo lang lahat ng socket. Safe yan.
Paano masabi?
Pwede kasi sa katagalan nyo ng paggamit ay magkaroon yan o mag-build up yan ng corrosion na kung saan hindi na magko-connect ang iyong mga electronic parts papunta sa iyong ECU at maging sanhi pa ng iyong pagtirik, kamot, ulo.
We! Hindi nga!
Isa sa mga indikasyon na tumalab na ang acid rain sa iyong motorsiklo kapag nakita mo ang panel board mo na may nakailaw na wallet sign.
Gumanon siya kanina, power off.
At dahil may napadaan na balot, balot muna tayo.
17 days in 1 week.
17 days and 2 hours. <laughs> Sige, pabili.
After natin kumain ng balot, nagtataka tayo bakit may sumobrang screw. Pero ang importante dito, isinoli natin sa may kanya. Siya na lang maghanap <laughs> kung saan niya ilalagay ang sobrang screw na ito. Dahil isang piraso lang naman ito, bubuksan pa natin ang motor. Imbis pabalik ng plastic parts, pakalas na tayo ulit. Heto, tapos na nga, satisfied ang may kanya, kaya tinanong ko siya kung alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.